Tingnan mo yung kambing, oh. <laughs> Kumikitna sa kalsada. Ito, nakita niyo yung pupunta ako sa halaman ko. Tingnan mo, nalulungkot ako sa halaman ko. Oh. Kung ano nangyari sa halaman ko. Oh. Nakain ng insekto. Ayan yung insect, yung mga ano, parang caterpillar. Inubos, oh. Ayan, oh, caterpillar yung mahaba na yun. Tapos yung kamoteng kahoy, tingnan niyo, oh. Natongro. Nakakalungkot. Kaya alam mong linisin at alagaan, eh. Oh, nag nagpunta lahat yan yung caterpillar. Ang unang harvest ko, tingnan mo, hindi maganda yung pagkakatubo ng bunga. Naawa ako sa halaman ko kaya kaya tatry kong patayin ng insecticide yung yung ano, yung mga insekto para makasurvive yung mga halaman. Kaya kung nga tinanim yan para makakain kami ng gulay eh. Eh, ununahan pa kami ng caterpillar, hindi man lang kami tiniran. Inubos lahat ng dahon. Pati kangkong ko eh, inano, inu inuubos nila. Ayan, papatayin ko ngayon sila ng insecticide. Ah. Tapos pagkayari niya, saka ko dadamuhan. Bilis din humaba ng damo din sa amin eh. Pagka ano eh, makuha eh, madamo. Ayan, pinipisikan natin ng ano, oh, pamatay insekto. Buti na nga lang, pagkayari, pagkayari ko pinisikan yan, mga hapon lang. May umulan na. Mainam yun para maano, kasi yung panahon din eh, pabago-bago. Mas marami pa yung araw, kaya yung natonggo rin sila. Ma, ano, mainit. Buti na lang umulan gagabi, umulan kagabi, kaya ayan. Medyo oh, umokay-okay yung pananim. Iba talaga pagka ano eh, umuulan eh. Natutuwa ako pa kasi natidiligan sila. Eh, mahirap pa naman yung tubig din eh. At ano nga, yung wala pa kami lawasa din eh, hindi pa nararating ang lawasa yung lugar namin. Kaya nag-iigib lang kami sa poso, oh, sa kapitbahay. Kaya ayan. Ayan, mga saging ng kapitbahay ko yun, dahil nakikitanim lang ako ng gulay eh. Buti nga, buti nga mabait yung kapitbahay namin eh. Hinahayaan ako magtanim ng gulay. Kaya nga lang eh, na, namamatay nga ng ano eh. Pinapatay ng insekto, yun lang ang kalaban ko din, yung insekto sa damo. Inaano nila yung halaman. Nakita nyo naman yung itsura nung naging hala, nung mga sitaw sa kanang okra. Pati nung ano, nung kangkong at talbos. Eh, pati nga yung laing na gabi, eh, tinirgas din eh. Nawala ng mga dahon eh, lalaki ng caterpillar sa, sa dahon. Hindi man lang na nga nagtitira ng ano eh. Talagang inuubos nila. Kalakas magsikain ng mga caterpillar. Saka yung parang higat ah.